Grabe guys, ang lakas ng ulan dito sa Montalban. Ayan. Oh, baha. <laughs> Baha yung kalsada namin. Oh. Ano nangyari? Ha? Ala.
Sana ako sa bahay, kaya naman pa kaya dyan.
Ang lakas oh.
Hirap paglakad yan.
Oh?
Hindi, ito dapat dito kung hindi yan inanuan.
Ay, oo. Baha na, baha. Ang kalsada nagawin naging ilog. Ayun oh. Uy. Ayun oh, ayun. Ala. <laughs> Ala guys. Lumaki na ang ilog dito sa Montalban. Nako. Ayun oh. Lakas ng ulan dito sa Montalban. Ay, lumaki na yung ilog dito oh. Saan kaya punta to? Nako, kalsada po ito guys. Naging ilog. Tuwan-tuwa yung mga bata. Oh, grabe oh. May alon pa. Ayan oh. Ano, enjoy, enjoy, enjoy. Enjoy again. <laughs> Nababasa na ako. Ayan oh. Galing po ito sa taas. Ayan. Hala, ganito pala ka kalala to pag tuloy-tuloy yung ulan. Delikado pala dito. Mamaya pakita ko sa inyo yung ilog. Maraming harang eh. Ayan, may harang. Ilog po yan. Ayan, ilog yan. May harang nga lang. Tingnan nyo. Oh. Oh. Tricycle oh. Ayan. Ang daming naglalaro oh. Hanggang tuhod. Oh. Ay, ito na guys, ang ilog. Umapaw na. Tingnan mo ang pilapil. Ayan oh, tuwang-tuwa yung mga bata.
Hello guys!
<laughs> Wala. Grabe oh.
Ang lalim na pala. <laughs> Tuwan-tuwa yung mga bata. Ito yung ilog. Ang laki na ng ilog. Ala, nakakatakot. Nako. Ayan. Papunta po yung San Mateo yung ilog na yan. Nako, aw, lumaki na oh. May butas dito, di ba? Alala. Ayan. <laughs> Ang halaman oh. <laughs> Ayos ah. Ayos oh. <laughs> Saan galing yan? <laughs> Yeah. Hanggang tuhod na. Uy, sayang yung halaman. Kunin niyo.
Kaya mo, uwiin ko sa bahay, baka ano eh.
Kunin niyo, kunin niyo. Kunin niyo, sayang. Kunin niyo.
Ah, wala na akong halaman.
Nako, ang ganda nun. Kunin niyo. Ay, sinira. Sinira, ang ganda nun. Ayan oh. Grabe oh. Oh. <laughs> Ay, kunin niyo yung halaman. Kunin niyo. Ayaw nilang kunin. Ayan, yan. Yan.
Oo,
Oh. Ali, may halaman na kayo. <laughs> May halaman na kayo. Ala, naglalaro. Ay, wag, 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 wag. <laughs> Tuwan-tuwa pa yung mga bata, oh. Ayan, oh. <laughs> Grabe, oh. Ay. <laughs> Grabe, oh. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa. Oh. Tuwan-tuwa sila. Ah, ayan, ah. Tuwan-tuwa sila pag lumaki ang tubig. Oh, dandahan. <laughs> Ay. Dandahan. Hala. Saan kaya? So guys, uh, pupuntahan natin ang dulo nito kung saan tatagos ang tubig. Ayan. Saan tatagos talaga.
Dito lang po ito guys sa San San uh, Southville eight B. Ayan. So ang lalim na pala dito, ayan oh. Parang tumigil ang tubig dito ah. Ayan oh. Ala. Sa sa baba na po ito guys, doon banda sa amin medyo mataas-taas kaya hindi ma mag-i-stuck ng tubig doon dahil mataas doon banda. Dito sa baba na po kami. Sa baba na po ito, ayan. Ayan ang ano. Ayan. Nako, oh. Lumagpas na po sa ano. Ayan. Ayan. Nako, ang lalim na po, guys. Ayan. Kasi kuya, matangkad pa to, oh. Patuhod pa. Hanggang sa akin, hanggang ano na. Oh. So, na-stuck po ang tubig dito sa baba. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Na-stuck. Walang, wala silang malulusutan. Ayan. So, delikado to kung magpapatuloy ang tubig. Ayan. May ipon pala dito banda. Ito yung gym. Ayan. So, iikutin natin ha. Oh, lalim na. So, dito sa side, ano, lalim na pala. Ayan, oh. Ang lalim. Ang lalim na talaga, oh. So guys, babalik tayo. Grabing lalim na. Ang lalim na, oh. So dito guys, na-stuck yung tubig. Ayan. Kung magpapatuloy ito, malamang aabot ito sa ano nila. Ayan, oh, yung bahay nila, oh. Ayan. Wala pong matatagusan ng tubig dito. Ayan. Galing po ito sa taas. Kasi naharangan po ang ilog. Ayan, ang ilog. Da, ang daming naka puno. Ayan ang mga puno. Ayan. Ang likod niyan ay ilog na. Kung nakita nyo kanina, ilog po yun. Kaso, ay, walang labasan ng tubig. Ayan, walang labasan talaga. Ayan na. Umapaw na kayo. Ayan. Grabe oh.
Dito lang po yan sa Southville eight B sa baba. Sa may ah, ah, dito sa Laylayan, ayan. Ayan. Yan yung ilog, oh. Walang matatagusan ng tubig, ayan, oh. Kaya yung tubig galing sa taas ay naiipon dito sa kalsada. Kaya tuwang-tuwa yung mga bata. Ano? Enjoy ba? Enjoy? Ah, enjoy. Sarap ba? Ayan sila. Grabe, oh. Happy, happy. Ano, happy? <laughs> Di ako makausad, oh. Ang lakas ng tubig. Ano, happy, happy? Happy? <laughs> La, di ko na kayang umusad. Ang bigat ng tubig. Ayun, bandang baba doon, doon maiipon ang tubig. So, ang lakas ng agos, pagdating doon, nai-stop ang tubig. Ano? Enjoy! Happy, happy! Yeah. <laughs> Grabe, tuwan-tuwa yung mga bata. Pag mga ganitong eksena. Oh, may bike. Ah. Ayan, palusong yan. Kung hindi kaya magpaangat yan. Ah. Oh, lakas, oh. Ayan. Lahat yan napupunta doon sa hinintuan ko. Wala nang ma malalabasan yung tubig. Kaya maiipon yan maya-maya. So lumakas pa lalo ang tubig, ang ulan. Allah. So ayan ang ilog, oh. Puntahan natin. Grabe, lumakas pa lalo. Oh. Grabe. Happy ba? Happy? Ah. Hindi ko na. Ayan, oh. Uh. Ayan ang ilog. Okay. So guys, ito yung ilog. Ayan. So lumaki na. Galing po ito sa Wawa Dam. Ayan. Naku.
Kapag hindi tumigil ang ulan sa ganitong kalakas, nako po. Sa ganitong lawak ng ilog ngayon, baka may iaangat pa to. Ilalaki pang ilog. Ayan. Ayan guys. Papuntang San Mateo po yan. Marikina, diretso. Tambak lahat ng mga i- Ayan. Whew. Okay guys, hanggang dito lang tayo. Mamaya sa taas.